Time check, twenty oh six na ng gabi. So yan pa yung mga video ko na pumunta kami sa M O A. So kami ay napapunta din sa store ng Decathlon. So ito ay mga pang sports na mga gamit or mga item yung makikita mo dito, yung mga panglaro. Tapos yan yung unang bumungad sa amin. So iba't ibang klase ng shoes at mga pang swimwear din. May mga bag din sila. So naka-clearance sale sila nung pumunta kami dyan.
Clearance sale.
Kaya may mga nabili din. Ayan yung mga running shoes nila dyan, oh, ang gaganda. Tapos eh, syempre kami ay window shopping lang, tingin-tingin ng mabibili. At yan yung football area nila guys. Ang gaganda ng mga bola nila.
Tapos mura lang din yung bola nila. Very affordable siya nung mga naglalaro talaga ng mga football. Tapos syempre kung may mga bola, meron din mga iba't ibang klase ng sapatos dyan na pang football guys.
Ay, yung mga shoes.
Ayan o, di ba? Ang gaganda din, ang kukulay.
Ayan o, ang gaganda, di ba?
O, di ba guys, ang gaganda.
Ang kukulay. <laughs> So nakakatuwa lang mag-window shopping sa mga ganitong store paminsan-minsan. Yan yung kanilang mga shin pads din, no? Diba?
Tapos shin pads.
Iba-iba. So yan yung bike na nakita namin, Triban.
Ay, Triban.
Alam niyo ba, napakagaan niyan. Pero syempre napakamahal din.
Poste.
So for your eyes only na lang sa amin. <laughs> Video-video, ayan o, nakakatuwa lang na makakita ng mga ganyang klase ding mga bike.
Peace.
Kasi magaganyan. So yung sunod ay treadmill naman, ayan. So maganda rin magkaroon ng ganyan sa loob ng bahay. Pero kung kaya naman sa labas, ako prefer ko sa labas na lang mag-morning walk.
Oh, treadmill.
Ayan o, mahal kasi, di ba? So yan yung punching bag nila. Ayan o, mahal din pala yung ganyang punching bag.
Mahal ng punching bag.
Kaya si Mister gumawa na lang ng <laughs> improvised punching bag niya.
Four, six.
Ayan o, tinry niya o, di ba? Nakita niyo? Sumuntok. <laughs> So yan ako, nag-try ako. four one yung tinatapakan ko guys. So di ba? So prefer ko na lang mag-morning walk kaysa bumili ng ganyan. At
Saka sa labas kapag ka morning walk, makakakuha pa ako ng natural na vitamin D galing sa araw, di ba? Ayos.